꽃 이쁘다. 와, 꽃 이뻐. 이쁘다. 어, 다른 거랑 시들었네. 우와, 이쁘다. The last but not the least. Kaya pa sa ubos, may daghang buwak sa ubos. Wow. Oras ngayon ay alas dos. Diyes. Oo, mainit na. Ito, oh, andito ako sa Little Park. Habang naghihintay ng eleven o'clock kasi mag-open ang Lipang eleven na. Okay, pakita ko sa inyo ang ang let ang park nila dito. Maganda na kasi maraming mga bulaklak. See? Maganda. Ito, oh, purple bird. Ito. <laughs> Maganda. Diba? Say. Maganda talaga dito, no? Ito rin ang twenty twenty-five Epic Incheon. Epic. Epic yan tayo. Ito, magandang bulaklak, oh. Hmm, amoy-amoy ko ang mga bulaklak. Ito, yan. Yan ang maganda, oh, may butterfly. Mm-hmm. Hmm. See, a butterfly. See, a butterfly. See? Hmm. Mm, bango-bango ng mga bulaklak. Amoy. Bango. <laughs> Ito, oh, ganda, oh. Ibuli. Ito yang ibuli yan. Ibuli. Ibuli yan. Hmm. See? Ito rin, oh, maganda, oh. Maganda. Diba? Ano, mahangin. Nag-rolling rolling sila ang mga flower. Kasi mahangin. Hmm. See? Ganda, oh. Ito rin, oh. Hmm.
Nag-rolling-rolling sila kasi mahangin. <laughs> Ito. Wow. Ganda, no? Ganda talaga. <laughs> Ito, mga gandang bulaklak. Mm. Yung babae, umupo. Mm-hmm. Nagro-rolling-rolling ang bulaklak kasi mahangin. Mm-hmm. Ito. Nagro-rolling-rolling sila. Mm-hmm. Ano pang mayroon dito?